Nanindigan naman si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na nasa panig siya ng aggrieved party. Sinabi ito ni Estrada sa report na umano'y victim blaming sa harap ng pagdinig ng Senado kaugnay ng sexual harassment ng dalawang TV network, independent contractor kay Sandro Muhlach at anak ni Nino Muhlach. Giit pa ng senador na hindi niya sinisisi sina Sandro at Gerald Santos. Ipinaliwanag rin anya nito sa mga Muhlach na ang pagdinig ay in aid of legislation kaya mahalaga ang magiging pahayag dito ni na Sandro at Gerald. Samantala, ikinatwiran pa rin ni Senator Estrada na marapat lamang na tanungin din nito si Gerald kung bakit ngayon lamang ito lumutang matapos ang ilang taon.
Malaman talaga ng publiko kung ano talaga nangyari. Kaso pinipigil siya ng abogado niya.
Mhm.
So doon medyo parang, bakit ganun? Di ba?
Mm.
Pangalawa, yung kay Gerard Santos, tinatanong ko lang, siguro that is a valid question, but why did it take you 5 years to complain?
Opo.
Mhm.
Tama.
Kasi di ba after 5 years, doon lang siya nag-complain sa GMA. I think that is a very, very valid question.
Mhm.
Mm.
Kahit sinong Poncio Pilato, kahit sinong layman, yun ang tatanungin mo, bakit
Mhm.
Ngayon lang.
ba? Di ba?
Mhm.